Hello mga ka-Imee! Kumusta po? Sana po sa araw na to ay nasa mabuti kayong kalagayan. Malapit na malapit na po talaga ang Pasko at alam ko po na naging masaya din tayo noong nakaraan nating Christmas party online sa ating KaImee channel. At syempre, hindi lang po doon nagtatapos ang ating pagbabahagi ng ating pagmamahal sa ating mga kababayan. Last time po, may mga games tayo, may mga sorpresa tayo para sa mga sumasali po doon sa ating palaro online. But this time, magfo-focus naman po tayo sa mga bata. Alam niyo naman ang Pasko, syempre, Pasko ay para sa mga bata. Hindi po nagtatapos dyan. Dalawa pong barangay ang ating mabibiyayaan ngayong araw na to ng mga laruan at mga iba't iba pa pong regalo. Nandiyan po, pupunta tayo sa Dumayat, sa Cutcot, at syempre hindi mawawala number 1 sa puso na inyong Atty. Imee in Action, ang ating Barangay Longos. So mamaya po, pupuntahan natin ang mga bata, pakakainin po natin sila at bibigyan natin sila ng mga laruan talaga naman para po maging masaya ang kanilang Pasko. Kita-kits po tayo, huwag po kayong bibitiw.
Nadarama ko na ang lamig ng hangin, maririnig ko pa maliliit na tinig. May dalang tasang pinagsama-sama't ginawang tamborin. Ang mga parol ng bawat tahanay nagniningning. Iba mukha ng saya. Himig ng Pasko'y nadarama ko na. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang kupas. Di alintana kung walang pera, basta't tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. May simpleng regalo na si Ninong at si Ninang, Sa inaanak na nag-aabang, ang buong pamilya ay magkakasama sa paggawa ng Christmas tree. Ayan ang barkada, ikaw ay niyayaya para magsimbang gabi. Ibang mukha ng saya, himig ng Pasko'y nadarama ko na. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang kupas. Di alintana kung walang pera, basta tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Ibang-iba talaga pag sa atin pera. May pang-init lang tayong di maintindihan. Mapapangiting bigla sa kung anong dahilan. Nadarama mo na ba, mo na ba, mo na ba?